Magandang gabi sa inyo. Alam naman natin gabi, tingnan niyo naman yung ating paligid, no? Kumusta na kayo ngayong gabing ito, mga kababayan natin? Naku, alam niyo ba yung ating latest na vlog, eh, umani ng magagandang feedback at pangit na feedback. <laughs> And of course, marami din tayo mga basher. Basher talaga, <laughs> mga basher, at hindi natin masisisi ang ating mga kababayan kasi kanya-kanya naman tayo ng opinion. Yung mga pananaw natin ay iginagalang ng bawat isa sa atin. So doon po sa aking latest issue, yung rally ng Iglesia Ni Cristo this coming January 13, ay umani po ng mga samot-saring mga komento na syempre yung iba pumapabor at sinasabi po nila na dapat lamang na ituloy ng Iglesia Ni Cristo yung kanilang rally at hindi panay salita. So sinasabi naman po nung iba na bakit daw nakikialam ang Iglesia Ni Cristo sa ganitong mga politika. Sinasabi naman po nung iba, ito ba yung banta para maalis sa pwesto itong kasalukuyang presidente natin, si Pangulong Bongbong Marcos. At ayon po sa mga comment na rin ng ating mga kababayan dun sa nakaraang issue natin, ay sinasabi po nila na baka daw ito'y gamitin ng mag-amang Duterte, itong rally na to. So mga kababayan natin, maraming pumupuri sa ginagawang ito na Iglesia Ni Cristo dahil kahit mga Katoliko, iba't ibang religion, pinupuri nila dahil sa lahat daw po ng mga religion sa ating bansa ay ang Iglesia Ni Cristo yung gumawa ng ganitong gawain na pagmamalasakit sa ating bayan. Pero sino nga ba talaga yung nagmamalasakit sa ating bayan? Ang mga kababayan ba natin na walang pakialam sa anumang issue o sa anumang matinding politika na bumabalot ngayon sa ating bansa? Tingnan niyo yung mga balita sa ibang bansa, di ba? Yung iba pinagtatawanan ng ating bansa Pilipinas dahil sa tagal ng panahon ng politika sa ating bansa, ngayon lamang nangyari itong confidential fund ay kailangan malaman kung saan-saan ginastos. Doon pa lang po sa word na confidential fund ay ibig sabihin po confidential. Okay, gagamitin ito doon sa mga bagay na o doon sa mga proyekto na kailangan yung mga intelligence fund, yung mga ganun po, di ba? Sabi nga po ay maraming mga proyekto yung pinagdalhan nito. At ang Ang punto lamang ng ilan nating mga kababayan ay hindi daw po na-report na mabuti ito ng ating pangalawang Pangulo ng bansa. Pero kung kayo ay nanonood sa bawat hearing ng Quadcom Committee sa House of Representatives, kita-kita naman natin kung ano yung mga sinasabi na ano naman yung itinatanong sa kanya o dapat na sabihin ng Quadcom Committee. Kaya lang alam nyo ang nangyayari. Obvious naman eh. Ewan ko kung sino ang hindi nakakahalata na gusto lamang talagang ibagsak ang pangalawang pangulo kasi sinisingle out nila. Sabi nga nung iba, oh, ikaw naman ay DDS eh. Hindi po tayo DDS. Although, binoto natin ay si Pangulong Ferdinand Marcos at si pangalawang Pangulong Sara Duterte. Yan po yung ibinoto natin. Naniniwala po tayo sa kakayahan ng dalawang opisyal na to na mababago ang takbo ng politika sa ating bansa, na magiging maganda at ang kaunlaran ay lalong uunlad ang Pilipinas, matutulungan ng ating mga kababayan na walang pagkain sa hapagkainan, yung droga sa ating bansa ay mawawala na. Pero ano yung nangyayari ngayon? May mga opisyal tayo, mga dating opisyal na nagsasalita na ngayon ng mga nangyayari at hindi na rin makatiis sa mga nagaganap na politika sa ating bansa. Siyempre, alam ng ating pangalawang pangulo yung kanyang ginagawa. Dahil bakit siya hinirang na pangalawang pangulo kung bobo siya, di ba? Eh, abogado siya. Eh, sino ba naman o ilan lamang yung mga abogado na nagtatanong sa Quad Committee? Pero yung iba, parang mga walang, sabi nga nila, kung walang laman ng utak ko, eh wala ding laman ng utak nyo. Dahil kayo ay pinapaikot lamang ng mga politiko. Tama o hindi? Itama nyo ako kung mali. At kung tama naman yung aking sinasabi, eh makiisa kayo, no? At huwag nyo nang sagkaan pa yung ginagawa o yung ipinahayag ng Iglesia Ni Cristo na magkakaroon sila ng peace rally. Marami namang uri ng rally, di ba? So ang Iglesia Ni Cristo ay magrarally sa January 13 para sa kapayapaan. Para, eto ha, eto mga kababayan natin, intindihin yung mabuti, para suportahan ang naging statement o naging pahayag ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Ipinahayag ha ng ating Pangulong Ferdinand Marcos na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay VP Sara Duterte. Meron ba sinabi ang Iglesia Ni Cristo na magrarally para suportahan si Vice President? Bakit sinusuportahan ng Iglesia Ni Cristo yung pahayag ng ating Pangulong Ferdinand Marcos? Dahil nais ng Iglesia Ni Cristo na maging matahimik, matiwasay ang ating bansa. Na huwag nang palalain pa yung matinding politika na nagaganap sa atin ngayon. Na gusto niyang mapagbati pa nga, haintindihan sa kanilang mga naisin. Na alam naman natin na parehong may punto ang bawat isa sa kanila. Na alam natin na para sa kapakanan ng taong bayan ang ginagawa nila. Pero alam niyo, sabi nga nitong si Congressman Marcoleta, sabi niya, okay lang sana na imbestigahan ang ating Vice President. Pero sino ba ang nag-iimbestiga? Wala bang bahid dungis? Ano bang, o yung mga kongresista natin, yung bang mga nagsasalita dyan na may balita tayo na bawat magsalita ng impeachment dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso ay may katapat na 1 milyon. So ilang hearing ang ginagawa nila sa loob ng isang buwan. So ilang milyon ba ang napupunta sa kanila kung, ito ha, kung totoo. Hindi naman natin sinasabi na totoo. Ang binabanggit natin dito ay kung totoo. Kasi meron din tayong mga reliable source. Meron din tayong mga nakakakwentuhan ng mga kongresista, ng mga kasamahan nyo, mga kasamahan nyo din dyan sa Kongreso, at sinasabi nila itong mga bagay na ito. So bakit lumalabas? 'Di ba? Bakit inilalabas nila? Kasi daw malapit na ang eleksyon. Kasi daw kailangan nila ng pondo. Kasi hindi daw sila mananalo kung wala silang pera. May katotohanan ba o wala? Nakakatakot na ngayon eh, di ba? Na ang isang politiko nakakandidato, nagpapailalim sa isang malaking politiko para lamang magkaroon sila ng campaign na money para sa kanilang, para masiguro yung kanilang pagkapanalo.
Pero ngayon lumitaw itong peace rally, <laughs> peace rally o rally para sa kapayapaan ng Iglesia ni Cristo. May mga politiko ba na nagsasabi na o sumasagka na KRD, na sumasagka na, hoy mga Iglesia ni Cristo, wag na kayong magrally kasi wala namang patutunguhan yung inyong gagawin. May kahit isa ba na politiko? Sige nga, baka naman hindi ko na nadidinig o nakikita kung sino yung politiko na nagsabi na, hoy, ikaw Iglesia, o kayo mga Iglesia ni Cristo, huwag na kayong pumunta sa lansangan dahil katangahan lang niyang gagawin nyo. May politiko ba na nagsabi nun? Tahimik, tameme ngayon ang mga politiko. Lalo na yung mga nandyan sa Quad Committee. Halinga? Ano kayo, takot? Natatakot kayo sa Iglesia ni Cristo? Dahil yung kung sakali mang iboto kayo, eh meron na kayong pondo na boto. Kokonti na lang yung kukunin ninyo. 'Di ba? Eh wag na nating palalain ang sitwasyon. Wag na tayong anong tawag dito? Wag na nating pahabain pa ang mga bagay-bagay. Doon tayo sa totoo. Ano ba yung totoo? O yung mga nasa Quadcom na nag-iimbestiga. Lumalabas na ngayon ang katotohanan kung sino-sino kayo. Kung ano-ano kayo. At ano lang ang purpose ninyo. Pagkatapos ng hearing, anong ginagawa nyo? Yung iba, humihingi ng sorry dun sa mga kaibigan nila, mga kongresista. Yung iba nagpaparating na sasabihin ay, pasensya na kasi ganito lamang, kailangan talaga namin. May ganun ba talaga? Kaya yung ating mga kababayan, imbis na kung ano-ano ang sinasabi ninyo sa Iglesia ni Cristo na nagpapagamit lamang o gusto suportahan ang sino man, wala po. Doon ba sa binanggit ng Iglesia ni Cristo sa bawat pagsamba, sinasabi ba nila na, oy, suportahan natin, magrally tayo dahil susuportahan natin ang si VP Sara? Hindi. Doon tayo sa sinabi ng Pangulo dahil siyempre yun ang mataas eh. At tama naman yung sinabi ng ating Pangulo na huwag nang ituloy ang impeachment at ang ayusin na lamang ay kung papaano magkakaroon ng kaunlaran sa ating bansa. Kung papaano magiging matahimik Kasi tingnan nyo, wala nang nagagawa ang ilan nating mga opisyal. Kasi lagi na silang wala nang ginawa kundi mag-isip kung paano ilalaglag itong si VP Sara. Para ba takot na takot sila, no? Hindi natin alam kung sinong takot. Hindi natin alam kung sino ang nagkakaroon ng daga sa dibdib dahil lamang sa baka tumakbong president itong si VP Sara sa susunod na eleksyon ng mga pangulo ng bansa. Tapos ngayon, sasabihin ninyo, no? Sabi ko nga sa inyo, ginagalang naman natin yung mga basher doon sa ating issue nung nakaraan. Ay, ginagalang natin ang inyong mga opinion, yung magaganda at mga pangit na sinasabi tungkol dun sa aking tinalakay. Pero ang sa akin lamang masasabi ngayon, doon po tayo sa realidad. Doon po tayo sa kung ano yung makakatulong sa ating bansa. Doon po tayo lumagay sa matutulungan natin ang bawat mga opisyal ng ating bansa. Si Vice President Sara Duterte, ang ating Pangulo, ang ibang mga opisyal ng ating bansa na magkaisa. Sana yung dating sinisigaw nila na unity, sana yun pa rin hanggang sa huli ang mangyari. Para naman ang ating mga kababayan ay hindi na nag-iisip ng kung ano-ano. Para naman ang ating mga kababayan ay payapa ang kaisipan. At ang ating mga opisyal nakatuon na lang sa kung ano yung kung paano uunlad ang ating bansa na ang makikinabang ay ang sambayanang Pilipino. Sana po mga kababayan natin, huwag nating kalilimutan lagi na tayong mga mamamayan ay mayroong katungkulan. At ang ating katungkulan ay magagamit lamang natin. Lagi nating iisipin, mga kababayan natin, tayo ay may karapatan bilang isang mamamayan. So ano yung karapatan natin bilang isang mamamayan? Magagamit natin ito sa panahon ng eleksyon. Gamitin natin ang utak. Ang pera, sige, tanggapin nyo. Pero ang tunay na maglilingkod sa atin, isulat nyo sa balota. Hindi yung, oh, gumapang si ganito sa kanilang bahay, ito ang ating, mag-anak, 25,000. Ito ang iboboto natin. Tapos pag eto na, pagkatapos ng eleksyon, away-awayan na naman.
Tapos ngayon, na ang Iglesia Ni Cristo eh tumutulong para sa kapayapaan sa ating bansa, eh sasagkaan nyo pa. Babatuhin nyo pa ng kung ano-anong mga issue. Wag naman. Tumulong na lang tayo para sa ikagaganda at sa ikatatahimik ng ating bayan. Yan, mga kababayan, muna yung ating maipaparating sa inyo at okay lang po kayo na mag-comment kahit po ano-anong mga opinion, samot-saring mga opinion, tatanggapin po yan natin. At shout out po sa lahat ng ating mga nagko-comment. Maraming maraming salamat po. Sabi nga po ay bad or good ay tatanggapin po natin yan. So maraming maraming salamat po. Ako pa rin po si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.